Ayan. Paano din to mga idol, malunggay. Yung pa itlog. Ayan. Ang padami ng itlog. Ayan. Ayan, galing niya magbalat ng malunggay. Ayan, yung nanay yan. Ayan. Nang tas kabila. Ayan, kabila. Lagyan natin sila doon. Sila na. Pinuputol ko na siya ng mga maliit mga idol. Pwede sila mahirapan magbalat. Ayan. Meron na nang inakay sa loob mga idol eh. Sayang nga namatay yung dalawa. Ayan, marami na rin sila kasi oh. Kailangan ko ng ano, malaking ano, kulungan. Ayan, bigyan natin sila. Ayan. Ayan. Ayan na. Sige na. Ayan, mga kulay oh. May pagka-gray, green siya mga idol. Yan, dilaw. Ito yung lalaki. Yung babae mga idol, no? Yung nanay. Ito yung mga nanay nila. Ayan, mga anak na yun mga idol. Sige na. Ayan. Ito. Dito apat. Ayan, ginangata nila mga idol. Ayan, kulay white. Ayan lang mga idol. Thank you for watching. God bless.